Hello, don't bite.
Quirino Bridge. Sira dahil sa bagyo.
Ayaw kami palibutin ng panahon. Ay, maulan na naman.
Alis na kami. Okay na? Okay, let's go. Paalis na kami. So apat lang kami. Na-meet pa natin Evo Club kanina, ano. So, pa-Ilocos din sila. Kaso, syempre, uh, nauna na rin sila. Kita-kita na lang kami doon. Uh, inabutan kami ng ulan. So, may bagyo daw pala. Uh, hindi namin in-expect na aabutin na dito. Kasi ang alam ko medyo nasa norte pa siya eh. Pero parang upper right side ata ng Pilipinas. Ang pagkakaalam ko rin, hindi pa siya pumapasok ng P A R. So baka low pressure area tong daanan namin. Ayun, na uh, malayo-layo pa kami, two hundred kilometers. Sabi dito, four hours and thirty minutes pa. Uh, nagpapatagal kasi dito yung ulan eh. So kita-kita na lang tayo doon sa Vigan. Yun, uh, papasok na kami ng La Union. Welcome to La Union. Medyo tumila-tila na yung ulan dito. Ito na ata yung bagyo.
Oh, thank you Lord, umaraw. Ayun, ano, kumain lang kami uh, dito sa San Juan, La Union. Ngayon, diretso na kami sa Vigan. Ah, may nabook kaming place doon. So, diretso muna kami doon. Ah, makarating tayo around eleven A M siguro. Ah, so, ayun, kasama natin si mother natin, ano, si mama. Ta first time niya sa long ride, <laughs> nasabak agad sa ulan. So, rain or shine kami, tuloy kami, apat lang kami. Shoutout nga pala sa mga kasama ko.
Hindi pa, papunta pa lang. Ano ba yan?
Anto. Yan, anto. Overnight lang po, tita. Eh, isa pa. Daming tao. <laughs> Gago. Tingin, tingin.
Naman mainit, rereklamo din, mainit.
One, two, three. Yun. Mula.
Andito na kami sa Candon, Ilocos Sur. one hour and twenty minutes pa. Dates sa Google Maps. So may almost ano na tayo nagbabiyahe, no? Uh, five hours and thirty minutes. Dahil nag-stop over din tayo kanina eh.
Medyo hindi nakagandahan yung footage nito dahil naubos yung battery ng aking GoPro. Although may reserve naman ako, um, di na kami huminto para lang magpalit ako ng battery ng GoPro. So nag-decide ako na i-record na lang gamit ang aking phone na nakalagay sa cellphone holder. May, medyo maalog siya at ma-vibrate nga lang dahil yung pinaka-cellphone holder niya ay maalog. Kung makikita, kung makikita nyo, inabutan na nga kami ng ulan tapos grabe yung baha papuntang Ilocos. Yun, kulay putik, makikita nyo sa baba. Tapos medyo malalim siya. May mga part kaming nadaanan na as in halos lagpas paa, parang hanggang tuhod siya. Tapos may mga kahoy-kahoy tsaka bato-bato kasi na naanod. So galing kasi sa bundok yung tubig na yan, bumababa, kaya maputik. Ayan, makikita nyo. Makikita nyo mabuti kahit maalog yung video natin, marami siyang bato-bato. Ay, kung makikita nyo ang lalim mo. Pero nakakadaan naman yung ibang mga scooter, buti hindi pinapasok yung air filter nila. Pero mataas-taas din yan sa ibang bahagi. Dinadahan-dahan lang namin para hindi pasukin yung air filter ng mga kasama ko. Although tayo mataas naman yung air filter natin dahil adventure bike yung gamit natin, kaya natin hanggang bewang. Pero kung makikita nyo baha, grabe naman talaga. Napakadumi, napakaputik. Makikita nyo sa left side, yan traffic kasi nag-aantayan, naging halos one way yung daan. Ayun, nagbibigayan. Dahil nga sobrang taas nga ng baha tapos maputik pa, hindi mo makikita yung dinadaanan mo. Baka kasi mamaya gutter na pala yung dinadaanan mo, mahulog ka pa.
Ay, kamay! Ayan po, pinagdadaanan namin. Uh,
Sa puntong to na wala ng audio yung aking GoPro, hindi ko pala siya na iset ng maayos.
Ngayon nagpaplano-plano kaming lumabas at habulin yung Baluarte Zoo. So makikita nyo medyo maambon-ambon pa, no? Ayun, may nakita nga tayong mga aso na alaga ni ate. Kung makikita nyo si ate yan, siya nga pala yung caretaker or yung may-ari na tong transient na napuntahan namin. Buti nakita ko sila agad sa Airbnb at swerte kami at pwede yung walk-in. So one P M pa talaga yung check-in namin. Pero eleven A M kami dumating at binuksan agad nila para sa amin. So ang kagandahan nito, yung mga basa naming damit is dinryer nila. So kinabukasan meron kaming mga, although may dala kami extra, pero yung mga pantalon kasi namin ay sobrang naging basang-basa kahit nakakapote kami dahil sa lakas ng ulan. Pati na rin yung aming mga sapatos. So nagpa-dryer kami sa kanila, buti, buti naman pinayagan kami at, uh, libre lang. Sila na rin yung nagsampay. So ang bait talaga ni ate, no? So pito nga pala kaming katao. Ang naging price ng transient namin ay two thousand one hundred. So tigti three hundred kami. So isang room na rin siya na may C R. Pwede na rin kami makiluto at nakikita na may parking secure dahil sa loob siya ng bahay. Parang apartment type. Ayun, kung makikita nyo, no? Medyo inaayos-ayos ko yung mic ko dito tsaka yung camera. Ayan. Tas di ko namalayan, hindi ko pala na-set up or naiayos yung settings ng aking GoPro kaya hindi niya na-recognize agad yung, uh, mic nung bago ko ikabit. Gumagayak na kami papuntang Baluarte Zoo pero hindi kami umabot dahil sa cut-off. Sa lakas nga ng ulan, nagkaroon ng mga konting landslide doon sa pinaka-area nila. At ayun nga, papunta na nga kami ng Baluarte Zoo. Ayun, wala pa rin tayong audio dahil, uh, nasira nga siya. Hindi natin na-set ng maayos yung ating, uh, GoPro. Wala namang problema sa gear. Hindi ko lang naiayos yung pinaka-settings niya. Baka may payong kayo dyan, ah. <laughs> Malaki. Ay, buwis buhay ang ating camera sa ulan.
Eh, no choice.
At ayun nga, hindi na kami pinapasok dito sa Baluarte Zoo dahil four thirty p m daw ang cut-off.
Balik na lang tayo bukas sa umaga.
Na-late kami ng mga ilang minuto, dumating kami ng four thirty-five o four thirty-eight.
Hindi natin, hindi naman tayo sinabi na may cut off.
So napagdesisyonan namin na babalik na lang kami bukas ng umaga.
Ma! Ayun eh. Cut off. Ha?
Dahil hindi nga kami nakapasok sa Baluarte Zoo, pumunta na kami sa aming next destination, ang R G Pot Factory.
Saan po pwede mag-park?
So dito gumagawa ng mga iba't ibang klase ng paso. Wala nga palang entrance fee dito at donation lang yung kailangan nila kung gusto mo.
Ano pa ako? Magandang hapon po. Ah, dito ko man napanalunan ata yung dat. Ay, hindi. Sa iba. Yung may maliit na ganun.
And naalala ko kasi na nung grade three ako, meron akong napanalunan dito na maliit na pot o jar dahil nasagot ko yung question nung gumagawa ng jar.
<laughs> Oo. Donation lang daw. Ito yung sinasabi ko noon.
Lalo si Maki dito eh.
Oo, nanalo ako ng ganyan noon, nung maliit.
Tatanungin sa kanya ni Mali.
Ay, sorry, sorry. Ay, no, demo. Ay, hindi ko dala yung camera kong isa. Nasa, nasa motor. Kuya, pwedeng wait lang. Kukunin ko yung camera ko. <laughs> Para, <laughs> para maganda.
Excuse po.
Maputi nga yung amin eh.
Uy, baka gusto nyo isama.
Okay na, sir?
Okay na, kuya. Oh, video nyo. Oh, walang zoom yan. Prime lens yan eh. I lum lumapit-lapit ka na lang. Ay, ba ako? Oh, dito. Sorry, pogi ako ah. Pag pangit ako, tanggal ka na. <laughs> Paano ba kaya? Hindi ko napanood mabuti kanina eh.
Magbasa ka muna, sir.
Pwede ba gumawa ka ulit na isa tsaka ako gagawin? <laughs> Basta ako kamay.
Yan, sir, ay tuturo ko lang, sir. Tuturuan kita.
Okay.
Sangga mo lang, sir, ha. Padulas lang po. Tapos, dahan-dahan lang ipupush yung kamo dito.
Okay.
Soft touch lang.
Kailangan ba basang-basa?
Apo. Huwag masyado, sir. Tatalsik pa yun. Ganyan lang, sir. Sige lang. Soft lang. Dito walang persa, sir, ha. Dito po yung sa gitna po.
Ah.
Pababa, sir. Yan. Tapos tama na, sir.
Ah.
Tanggalin mo yung kamay. Yung susunod, sir, tatlo dito, yung palad mo. Ganun mo lang sa para tumaas po.
Pangat.
Yan. Steady lang, sir, ha.
Napaganon.
Yan. Ganyan lang po, sir. Sa taas. Sa loob. Sangga lang, sir, sir. Pa, huwag mo itutulak sa loob.
Ay!
Sangga lang, sangga lang.
Angat na ba yan? Iangat ko ba? Ay, umoblong, umoblong.
Dahan-dahan lang po. Huwag masyado, sir. Tapos ganyan, sir, ha.
Umoblong, ayusin mo kuya, papangit yung gawa ko.
Pa. Ganyan po, ganyan po, sir. Padulas lang, sir, ha. Huwag mo lang itutulak. Padulas lang po. Yan. Alalay lang, sir, ha. Yan. Huwag mong hipitan, sir. Padulas lang po.
Okay. Ah, yun. Tap.
Okay na po, sir. Tapos ito yung susunod, sir. Sa kamay.